Ang Alamat ng Sibuyas ay isang sikat na kwentong bayan sa Pilipinas na nagpapaliwanag kung paano nagsimula ang sibuyas. Ayon sa alamat, ang sibuyas ay nagmula sa isang batang babae na nagngangalang Bayes na labis na nasaktan dahil sa pagmamahal. Ayon sa kwento, si Bayes ay isang sensitibong batang babae na lumaki sa anino ng kanyang nakababatang kapatid na babae. Dahil dito, madalas siyang umiyak. Nang umibig siya sa isang binata, ang pag-ibig na ito ay hindi nasuklian at nauwi sa pag-ibig ng binata sa kanyang kapatid. Dahil sa labis na sakit, naglaho si Baez. Isang araw, napansin ng kanyang ina ang isang halaman na tumutubo sa likod ng kanilang bahay. Nang hiwain niya ang isa sa mga bunga nito, napaiyak siya. Naalala niya ang kanyang nawawalang anak, kaya pinangalanan niya ang bunga na Baez. Kalaunan, ang gulay na ito ay naging sibuyas na kilala na, gayon o ang kwento ng Alamat ng Sibuyas ay nagpapakita ng pagiging malikhain ng mga Pilipino. Bagamat alam natin na ang sibuyas ay hindi nagmula sa pagdadalamhati ni Baez, hindi maikakaila na ang paghiwa nito ay maaaring magpaiyak.